Ngayong umaga.
Ang dami ng anak.
Dati pag kinakain niya, naghahabulan na yan, oh. Oh. Oh.
Yung maliliit, pag pinakain. Hindi, hindi pa ata nila kaya. Ah, kaya ng maliliit oh.
Yung mga ano yan.
Pinakain din ng maliliit.
Mm.
Ito, yung mga anak dito. Ayun oh, ayan.
Hindi pa yan, hindi pa kumakain.
Hindi ba? Dami rin ng maliliit ah.
Parang mga ano pa lang yan, eh. Mga lamok.
Para mga kitikiti pa lang, no?
Kiti-kiti.
Pero ang galing, no? Dito sila nanganganak sa side na to.
Oo.
Hinihiwalay nila. Ayun, oh, ang dami, oh.
Grabe kadami. Yan, nandyan yung nanay nila, oh.
Paano mo nalaman na yun yun?
Ayun, siya nagbabantay siya, eh. Ayan, oh. Binabantayan niya.
Pwede ka pa na, na pala tayong kumuha ng ulam dyan, eh, no? Pag trip mo ng isang tilapia, no?
Oo. Yung malaki-malaki.
Kaso sayang, eh, baka manganak yun, eh. Yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh.
Mm.
Oh, tilapia, tilapia na yan, oh.
Oh, ayan.
Ang malupit doon, yung fish pan mo, pinasok mo sa loob ng bahay, <laughs> hindi doon sa ano, no? Kumbaga, walang makakapeste talaga dyan.
Wala.
Ito pa, oh. Ang dami, oh. Oh, mga nanganak na. Baka naman bumili ka ng ano, ng, ng mga, yung maliliit, baka binili mo sa LGU yan.
Na, hindi, dito lang yan.
Nanganak talaga yung mga yan.
Oo.
Dito, oh, lagyan mo dito, lolo. Magtatakbuhan yung mga yan. Parang may laman pa rin tong ilalim eh.
Meron pa rin yan. Eh, da- marami na kasi yan eh.
Binutas mo na lang talaga.
Mm. Lalabasan yan doon pag... Yan oh, nanganganak yan. Yan, yan oh, kaya ganyan, ganyan ang kulay yan. Yan oh.
Ganun ba yun?
Oo.
Gagi.
Oh, de.
Sino, sino nagsabi sa'yo?
Ako, nandiyan sa bunganga iba niyan. Linuluwa nila yung pag... Kaya tingnan mo, hinahabol yung malumalapit. Kaya yung bunganga niya malaki.
Ay, ganun ba yun?
Hmm, nanganak yan.
Dadami pala to. Kumbaga, nabuhay talaga sila yung ganyang kalaki.
At saka, pag yan dalawang mula ngayon, mga dalaw, tatlong linggo, kasi laki na yan nandoon, yung mga maliliit na yan.
Eto na, eto na. Eto na. Love ng anak na siya, nak. Tignan mo. Ayun oh. Ayun oh. Ang daming maliliit oh. Ayun oh.
Ano?
Ayun oh. oh.
Ano?
Dito, lolo, may orang. Dito. Sabi niya may orang.
Meron.
Asan?
Nandito sa ilalim ng tubo. Sa, diyan sa simento. Tingnan mo.
Ang galing eh. Ang dami oh.
Eto, dito?
Gaagawan yan, oh.
Eto, ano tong mga dahon na yan?
Kangkong yan, eh.
Ah, kangkong ba yan? Ito, parang ang sarap prituhin itong black na to.
Ba't may parang maliliit?
Mga anak nila yan, eh.
Mga anak nga yan.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Oo. Nung...
Hindi sila mga anak-anak doon sa ano natin eh, no?
Gusto ko tingnan natin yung chickens mo, tatay.
Yung doon, yung fish pond doon.
Oo.
Tatay, tingnan, tingnan natin yung chickens mo dun sa taas, sa may
Ah, hindi, mamaya. Mamaya natin puntahan. Okay na ba doon? Nilinis na ba doon? Tingnan nga natin.
Ginagawa, ginagawa pa nila
Buti binenta, no? Hindi ba binawi? Oh! Ano ulam?
Itlog, may bangus, initin ko. Hotdog, yun lang muna.
Ba't dyan na kayo kumakain? Ang ganda dito. Ayan na ba? Pucha, ang ganda ng pintura. Ang ganda na. Ikaw lang nakakapaglaro? Eh di mamaya lalaro na tayo. Tara nak. Eh, tara tingnan natin yung manok natin. Nak, tara.
Ano meron dito?
Mga rules yan. Kaso hindi natin maintindihan, nak eh. Iba yung salita eh, oh.
Sino ba ginagawa niyo?
Dito, ginawa namin. Para ano.
Ay, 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 ay. May itlog?
Ay, malalak... Ay! Rolly, ito ba yung binili natin? Rolly! Rolly! Ito ba yung binili natin? Ba't ang lalaki na, no? Ha? Ilan na? Ha?
Ano?
Sa sipon.
Di ba 20 to? 20 ba?
20.
Ang lalaki na.
Oo nga.
Wala pa nangingitlog.
Wala pa. Yung doon, doon pa yung nangingitlog, bumaho yung isa doon sa pugad nila. Hindi ko kinuha para makita mo na ano.
Asan? Asan?
Hindi yung nandun sa bahay. Kasi ito nilinis na, nabili na yon.
Oo. Pag natapos na magbakod, pwede.
Ay, ba't may ano na, may pagitan na oh.
Oo.
Ano?
Lupa na nila yan. Yan na yung lupa.
Oo, oo.
Yan yung binebenta.
Ito yung bininta lang.
Hindi, hindi binebenta yung buo.
Hindi, hindi kasama to. Ewan ko kasi yung kapatid pumunta dito kagabi.
Oh.
Nagkakinto, nagkausap man niya, no.
Asan yung ibang itlog dito?
Tatay.
Wala, wala. Hindi, hindi pa nangingitlog yung mga yan, nak.
Andun yung nangingitlog.
Mga bata pa.
Andun? Sa dulo?
Opo, doon sa kabila.
Luto tayo native mamaya, Tio Rolly.
Ha?
Native.
Kakatay tayo?
Oo. Ulam niyo daw yung kanina eh, no?
Ano kahapon?
Si Ken, ang laki na ng katawan ah.
Oo nga.
Kita mo ba?
Yung laro nyo, doon nag-basketball kayo, yung latest na.
Ang laki na ng katawan nun.